Isa ang ekonomiya sa mga nagiging pangunahing batayan ng kaunlaran ng isang bansa. At pagkatapos ng naging pandemya, kanya-kanya na rin ang hakbang ang buong mundo upang makabangon at mapalago muli ang ekonomiya ng kani-kanilang mga bansa. Ito ang naging hamon para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang saluhin niya ang posisyon noong 2022, kung paano muling iaahon ang ekonomiya ng Pilipinas na naapektuhan ng pandemya, partikular na pagdating sa panunumbalik ng mga trabaho at pagsisiguro ng kapakanan ng mga manggagawa. Mula nang manungkulan sa posisyon hanggang sa kanyang midterm year, nakitaan ng pagbaba sa antas ng kawalan ng trabaho sa bansa, nakatumbas ng pagtaas naman ng bilang ng mga Pilipinong may trabaho o negosyo. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, mula sa dinatnang 5.4% na unemployment rate ni Marcos noong 2022, bumaba ito sa 3.8% noong 2024. Isang buwan bago ang kanyang ikatlong State of the Nation Address, naitala ang unemployment rate sa 3.1% noong Hunyo 2024.
Sa ating mga trabahador, our employment rate has increased to 95.9%. We also saw a significant increase in high-quality jobs. Underemployment, too, has decreased from 11.7% in May of 2023 to 9.9% today. This is our lowest number since 2005. Notably, we also saw an increase in middle-skilled employment, wage and salaried employment, and full-time jobs. Magagandang balita pa rin ang mga ito sa kabila ng nararanasang mataas na presyo ng pagkain.
Noong SONA 2024, ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naging improvement sa employability rate at kalidad ng mga trabaho sa bansa. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, naitala sa 96.6% ang employment rate sa Pilipinas sa katapusan ng Disyembre 2024, habang bumaba naman sa 10.9% ang underemployment rate. Isang taon pagkalipas nito, napanindigan nga ba ng kasalukuyang administrasyon ang ipinagmalaki nitong employment rate sa Pilipinas?
Sa mga sumunod na buwan pagkatapos ng SONA 2024 hanggang nitong Mayo 2025, naglalaro sa 95 hanggang 96% ang antas ng employment sa bansa kada buwan. Batay sa Labor Force Survey ng PSA para sa buwan ng Mayo, umakyat sa 96.1% ang employment rate, katumbas ng 50.29 milyon na mga Pilipinong may trabaho at negosyo. Maiuugnay ang positibong resulta ng mga datos na ito sa kaliwa't kanang programa ng pamahalaan upang matugunan ang isyu ng kakulangan ng trabaho sa bansa. Sa kauna-unahang National Employment Summit noong Hunyo 2024, ipinakilala ni Marcos ang Trabaho para sa Bayan Plan, isang 10-year roadmap na magsisilbing gabay ng Pilipinas at ng gobyerno upang mapalawak ang employment generation at recovery.
The TPB plan will be one of the driving forces to help create at least 3 million new jobs by the year 2028. Beyond generating employment, though, what we want to achieve is creating quality jobs, with special emphasis on ensuring workers' welfare, empowerment, competitiveness, and security in all sectors of our labor sector. This is why government is working doubly hard to address the proverbial problems that we have always faced: job skills mismatch, underemployment, unemployment, through the reforms in our basic education curriculum.
Nito lamang Mayo, opisyal nang inilunsad ang 10-year Trabaho para sa Bayan Plan 2025 to 2034. Layon ng long-term blueprint na ito na mapataas sa 68.2% ang labor force participation rate ng Pilipinas hanggang sa taong 2034. Ayon sa PSA, tinatayang nasa 64.4% ang LFPR sa bansa noong 2024, mas mababa pa sa 64.9% na tala noong 2023 na ayon sa Department of Economy, Planning and Development, pinakamababa na kumpara sa mga bansa na nasa Timog Silangang Asya. Layunin din ng TBP plan na mapababa ang unemployment rate sa 3% at gawing single digit lamang ang underemployment rate pagdating ng taong 2034. Bukod sa TBP, mas marami at mas madalas din ang paglulunsad ng pamahalaan ng mga job fairs hindi lamang sa National Capital Region kundi maging sa iba pang mga lugar sa bansa. Sa Job Street Career Con 2025 noong Enero, nasa 18 mga job seekers ang tinatayang nakalahok dito na inilalapit sa mga Pilipino ang mga available na trabaho sa bansa.
Binababa po natin ang unemployment rate, pakaunti na lang ng pakaunti ang hindi empleyadong Pilipino. Ngunit, hindi pa kami tapos doon. Ay kailangan kung ano man ang hawak nilang trabaho, eh dapat in tinatawag na quality job na may potential na ma-promote, na maging mas maganda.
Sa talumpati naman ng Pangulo sa ika-123 taong pagdiriwang ng Labor Day, sinabi niya na mula Hulyo 2022 hanggang noong Pebrero, higit 4,000 job fairs na ang naisagawa ng pamahalaan. Sa bilang na ito, 1 milyong Pilipino ang nakilahok at halos 170,000 ang na-hired on the spot. Kasunod nito, inatasan ni Marcos ang Department of Labor and Employment na mas palawakin pa ang paglulunsad ng mga job fairs sa bansa at gawin ito buwan-buwan upang mas maraming Pilipino ang makinabang. Sa kabila ng progresibong hakbang at programa ng kasalukuyang administrasyon upang tugunan ang kawalan ng trabaho sa bansa, kapansin-pansin naman na sa unang bahagi ng taong 2025, muling sumipa ang underemployment rate, ang porsyento ng mga Pilipinong may trabaho na ngunit gusto pang magkaroon ng dagdag na oras sa trabaho o ng dagdag na pagkakakitaan. Mula sa 10.9% Noong katapusan ng Disyembre, muling sumipa sa 13.3% ang underemployment rate nitong Enero ng kasalukuyang taon. Sa tala para sa buwan ng Mayo, 13.1% ng mahigit 50 milyong Pilipinong may trabaho ang nais pang magkaroon ng dagdag na oras sa trabaho o ng isa pang trabaho. Para kay Kilusang Mayo 1 Secretary General Jerome Adonis, hindi dapat mga bilang o mga datos ang gawing basehan ng pamahalaan upang matukoy kung mayroon nga bang pagbuti sa antas ng kabuhayan o wala. Giit niya, tingnan dapat ng pamahalaan ang totoong estado ng mga manggagawang Pilipino at tukuyin at resolbahin ang tunay na suliranin pagdating sa kawalan ng trabaho.
Well, ang consistent doon yung kasinungalingan. Nire-retoke kasi nila yung data ng may trabaho, no? Yung nagtrabaho ng isang beses sa isang linggo, consider as may trabaho. Alam nyo, matagal na naming sinasabi ito na ang usapin ng kawalan ng trabaho, underemployed, mababang sahod sa Pilipinas, ay magiging routinary, no? Ang ibig sabihin niyan, paulit-ulit pero palala pa. Bakit? Ang bottom line, wala kasi tayong sariling industriya sa ating bansa, no? Ang ekonomiya ng Pilipinas ay laging nakaasa sa mga foreign investor na mag-i-invite dito, magnegosyo kayo sa Pilipinas, pero ang kapalit nun, sisiguraduhin nyo na mababa ang sahod, contractual ang mga manggagawa, temporary ang mga trabaho. Hindi yan maikakaila. Sa totoo lang, ang pinakamatinding data dyan, pumunta tayo sa mga community kung saan umuwi ang mga manggagawa, marami dyan, wala talagang trabaho. At lumalaki ang bilang ng mga informal workers sa ating bansa. Tapos, yung klase ng mga trabaho, temporary. Pangalawa, maraming trabaho sa atin, services. Eh, hindi yun ang kailangan ng bansa. Ang kailangan natin yung pagpapalakas ng agricultural sector at saka ng manufacturing bilang pundasyon ng pag-unti-unti sana natin ang pagkakaroon ng sariling ekonomiya. So, nakakalungkot kasi hindi yon ang tinatahak na programa kahit nung panahon ni Duterte at hindi rin yan yung tinatahak na programa pang-ekonomiya sa ilalim ni Bongbong Marcos. Kaya
Paliwanag niya pa, ang tumataas na underemployment rate sa bansa ay ibinabalik lamang sa pamahalaan ang totoong mga isyung hindi nito natututukan, ang mas tumataas na implasyon, pansamantala at mababang kalidad ng mga trabaho at hindi nakabubuhay na pasahod. Kaya naman labis na lang din ang ikinadismaya ng iba't ibang labor groups nang hindi maaprubahan ang panukalang dagdag na 200 pisong pasahod sa mga manggagawang Pilipino kada araw.
Nauna nang naaprubahan ng Senado ang bersyon nitong 100 pisong dagdag sahod habang nitong Hunyo lamang bago magsara ang ika-19 na Kongreso nang naaprubahan ang bersyong 200 wage hike ng House of Representatives. Ngunit hindi pa man nagkakaroon ng bicameral conference, mismo ang economic team na ni PBBM ang humarang sa panukala at iginiit na maaapektuhan nito ang umaasenso ng tugon sa implasyon at employment sa bansa. Hindi rin umano ito magiging patas para sa mga micro, small at medium enterprises na kakailanganing makipagsabayan sa dagdag na 200 pasahod kada araw para sa manggagawa. Sakaling naaprubahan, tinatayang magiging 4,000 pesos ang buwanang sahod ng isang minimum wage earner sa loob ng 20 araw na pagtatrabaho. Matatandaan na nauna nang hinamon ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando si Pangulong Marcos na i-certify as urgent ang panukalang batas kung talagang hangad nitong ikabubuti ng mga manggagawang Pinoy.
Sabi ni Presidente Bongbong Marcos, kailangan nating tumugon sa pangangailangan ng mga Pilipino, ng mamamayan. Eh bakit hindi itong unahin niya? So for President Bongbong Marcos, if you are really for workers and if you want to raise the standard of living of workers, you must certify this bill as urgent.
Para kay Adonis, ang napakong 200 pesos wage hike ay nagpapatunay lamang aniya na mismong ang pamahalaan na ang kumukontra sa mga lehislaturang susuporta sa kapakanan at karapatan ng mga manggagawa. Sakaling naipasa ang batas, ito ang maging pinakaunang legislative national wage hike sa Pilipinas mula taong 1989.
Basically, yung mga sinasabi ni Bongbong Marcos ay mga data ng kasinungalingan, mga bula, no, mga pambubudo lamang, at hindi yan yung naglalarawan ng tunay na kalagayan ng bansa. Ang tindig nga namin, hanggat hindi inaamin ng gobyerno, hanggat hindi na inaamin na nanatiling napakababa ng sahod, ang daming walang trabaho, maraming underemployed, inaatake yung aming karapatan sa pag-uunyon, hanggat hindi inaamin niya yan, no, hindi makakaabante ang bansang ito.
Sa likod ng mga numerong nagsasaad ng lumalagong ekonomiya ng Pilipinas at umaasensong estado ng trabaho sa bansa, ito pa rin ang sitwasyon ng maraming Pilipino, nakikipagsapalaran sa kalsada at sa ilalim ng pabago-bagong lagay ng panahon para lamang kumita. Buong araw na kumakayod sa kabila ng maliit na kita kahit pa walang kasiguraduhan kung may magiging benta ba o kung magiging sapat ba ito upang maitawid nila ang panibagong araw. Sa darating na SONA ng Pangulo, mas maging bukas nawa ang pamahalaan sa mga sitwasyon at kalagayan ng mga manggagawang Pinoy na madalas na hindi nakikita ng lipunan. Huwag sanang sa malaking larawan lamang ituon ang pansin, bagkus kilalanin din ang mga maliliit na manggagawang pilit na nakikipagsabayan at itinataguyod ang kanilang buhay kahit pa sa gitna ng kawalan ng sapat na trabaho at kita.
Sa natitirang 3 taon ng kanyang termino bilang Pangulo ng Pilipinas, patuloy pa rin ang panawagan ng mga Pilipino para sa mas marami at sapat na oportunidad at mga trabaho. Kasabay din yan ang dekalidad ng mga trabaho at mas maraming programa na susuporta sa karapatan at kapakanan ng mga manggagawang Pilipino sa bansa. Para sa SONA 2025, Mia Layagin, sumasaludo sa bawat Pilipino.